What's up, mga chiko? Yes! Una sa lahat, maraming salamat sa ating Panginoon. Thank you, Lord. Maraming salamat sa lahat ng nanood, nag-like and share. Sa mga star sender, thank you. Barantes family from San Jose, Tacloban. I love you all. Sa Maynila, mga pinsan ko, uncle at aunties. Thank you.
Go.
Sa mga kaibigan ko, kay Attorney Tubal, lead vocalist ng TikTok Shelly sa Tacloban. Kay Chico Incloy, the master carving in Carigara. First kagawad in Tangnan, Chico Nines. Maraming salamat. Kay Kuya Dave. At sa kaibigan kong Joey Joderson ng Pilipinas, Arvin Ido. Thank you, Chico. At sa Helis Clinical Laboratory, thank you for the full support. At sa lahat ng batch 2005, thank you! Inuulit ko po, kami po ay kinasingkasing na nagpapasalamat sa inyong lahat. Ang inyong suporta at mga positibong feedback ay nagbibigay ng inspirasyon para ipagpatuloy at mas marami pa kaming magawang mga content. Thank you. At syempre, mga chiko, meron akong ihanda sa inyo for today's video. At tara, samahan niyo ako.
Bili lang tayo ng mga panakot, Chico. Agi daw, Chico, kapresko pa nga buraw. Te, papalita. At ito na, Chico, yung puso ng saging. Binalatan ko muna at gintunga at pakuluan ng 5 minutes. At ito yung mga panakot, Chico, inandam ko na. Oops, ketchupan ta daw, Chico. Pag medyo malambot na, pwede na yun. At himayin natin. Katapos pug-an ng mabuti nang matanggal ang tagok. At ito na, mga chiko, paghalo-haloin na natin yung mga sangkap. Bigyan ng kalamansi, lagyan na ng gata, tsaka asin, paminta, at kunting asukal, mga chiko. At lagyan natin, chiko, ng kunting mga adorno. At goods na yan. At pinadisan ko lang ng pritong buraw, mga chiko. At sige nga, tikman nga natin. Wow! Sarap.